Coconut. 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 Pabidyoan mo man ako. Iba mo ko. Isend pa kay Mama. Hey guys.
Pasok na, pasok na. Dito na muna. Jaden. Ayan, papasok na kami mga kaloka. Manonood kami ng Firefly. Ayan. Say hi, kuya.
Kuya.
Kuya, hi.
Ay, ma'am, ito po, ma'am. Hindi pa po tapos maglinis.
Oh, tapos?
Dep, at yan na po kamo maglaog na.
Anong oras?
Pag lumabas lang po, ma'am, yung naglinis.
Ah, okay. Maya-maya pa ba kami papasok?
Yes, ma'am.
Okay.
Tatapusin lang po yung naglinis, ma'am.
Oo, manonood kami ng Firefly. Saan ba yung C R niyo, sir?
Ayun po, ma'am. Sa likod ng number three.
Okay, yan na. Punta muna kami sa C R. Yan, dito kami sa Cinema, Cinema two. Yan. Jaden, di pa. Maglilinis pa daw, tapos mag-i muna kita.
Ma, ma, ma'am, higaman raw akong sa division sa ng arcade. Sad sa nang, sad sa na, sad sa na.
Hindi na. Maliligaw ka ba kaya hindi ka makaupo? Amo. Ayan, punta muna kami ng C R. Dito kami sa Cinema two. Ayan. Yeah, may ticket na kami. Ayan.
When I meet you in Tokyo.
Ayan, guys. Ayan, bye muna mga kaloka.
Manood tayo ng Firefly.
Manood kami ng Firefly.
Hi!
Ano nga ang panunuran mo?
Firefly!